Ikawit mo lang itong brake shoe na bago dito sa spring. Pag kinabit na yung brake drum, siyempre obligado tayong mag-adjust ng preno. Dito tayo mag-adjust sa adjuster na ito. Magandang araw mga paps. Meron akong bagong tutorial kung paano magpalit ng preno. Napakadali lang. Bagay ito sa mga bagong mekaniko at saka sa mga ayaw gumastos ng inyong mga sasakyan, kayo nang gagawa. N K R Isuzu, Mitsubishi Canter, tsaka Foton Tornado. Ito yung mga preno na ito, madali lang gawin talaga. Kaya panoorin nyo na. So magpalit tayo ng preno sa harap, brake shoe, tanggalin. Tanggalin lang itong lock spring, dalawa. At iangat na itong brake shoe. Tsaka mo matatanggal itong lock. Ito, retur-, uh, return spring. Yan. Gamit ka lang ng pliers. Tanggalin na ito. Spring. Tsaka pin. Okay. Tanggalin itong pin. At ito namang sa ibaba, tanggalin. Ikutin mo lang itong spacer, tapos itulak at ikutin. Sikwatin lang dito. Sikwat. Yan, tanggal ng brake shoe, sandali lang. Yan, tanggal na, sandali lang. So, ikumpara mo lang yung bago at saka sa luma. Kung pantay. O, pareha ang lapad, pareha lang ang haba. So, ikabit na natin ang brake shoe. Pero nagpalit ako ng wheel cylinder mga papi. Magkabila yung wheel cylinder pinalitan. Hindi ko na pinakita dahil madali lang naman palitan yan. So, dito tayo sa magkabit ng brake shoe. Tara, tuloy natin. So, ipatong mo lang yung brake shoe dito sa ibabaw pag nagkabit. Yan, nakapatong na. Isuot na yung mga return spring dito sa ilalim, padaanin.
Yan, dito na nakakawit. Ito rin yung isa sa kanan. Suot sa ilalim at ikawit lang din dito sa may butas. Ayan, may nakakawit na. Ngayon, ibalik na natin yung lock dito. So, ito yung pin. Ilagay natin sa likod. Palusutin sa butas. Yan, ito na, lumusot na. Ilagay na yung spacer sa loob, isa. Okay, ilagay na yung spring. Okay. Ngayon, ilagay na rin itong isang lock na spacer sa labas. So, gamitan mo ng pliers. Okay. Alalayan mo sa likod yung pin para hindi aatras. Yan, okay na. Nakaupo na yung lock. So, sa baba naman, ikawit mo lang itong brake shoe na bago dito sa spring. At ito rin dito sa kanan. Ayan, nakakawit na. Kita na yung dulo ng spring. Ayan, kabit na. Ngayon, ilagay na yung lock dito sa ilalim. Ilagay ang spring. At ilagay itong lock sa labas. Okay na. Kalagay na ng maayos. So, ganyan lang kadali magpalit ng brake shoe. O, i-double check na lang yung mga spring kung nakaupo ng maayos. Pati dito sa may adjuster. Yan. Check nyong maigi kung nakaupo ng maayos. Okay. Yan. Yan. Yan lang ang mga mahalaga dyan. Kailangan nakaupo ng maayos. So, ganyan lang magpalit ng brake shoe. At ikakabit na lang itong brake drum dito. Pag kinabit na yung brake drum, siyempre obligado tayong mag-adjust ng preno. Dito tayo mag-adjust sa adjuster na ito. Magkabila yan. Oh, yan ang adjuster ng preno. So meron akong video na ang pamagat is maraming nalito sa pag-adjust ng preno. So ito yon. Panoorin nyo na lang mga papi. Malaking tulong yon sa inyo sa adjustment ng preno. At ganun din dito sa likuran. Magpalit kayo ng brake shoe, pareho lang ang procedure sa harapan. Kung paano ginawa sa harapan, ganun din. Ito lang naman oh, return spring.
Yan. Tsaka itong lock. At ganun din dito sa ibaba, ito lock. May return spring. Nakakawit lang. Yan. So, ganyan lang. Makisuyo sa pag-subscribe sa aking channel at maraming salamat.